Sorry po. Nagsinungaling po ako sa inyo. Nasabi po sa akin ng doktor noon na kailangan po magpa-test ni Dina dahil mukha po may malubhang sakit siya pero hindi po ako nakinig. Hindi po ako naniwala. Humanap po ako ng ibang solusyon hanggang sa natuluyan na po si Dina. Naghanap po ako ng ibang mananagot para makakuha po ako ng danyos perwisyo sa nangyari sa anak ko. Nagamit ko po yung kaso at yung kamatayan ng anak ko para lang po makakuha ko ng pera. Para po sa akin at para po sa, <laughs> sa magiging kapatid po niya. Ang sama-sama ko pong tao. Ang sama-sama kong tao.
Lydia, kung minsan madali talaga makagawa ng masama ang isang taong walang laman ng sikmura. Pero sa susunod, dapat maging mapanuri ka. Dahil minsan, dahil sa emosyon at dahil sa hirap, mabilis tayong mabulag, makagawa ng masamang desisyon o maling desisyon.
Makakatulong din po kung ibabangga niyo yung paniniwala niyo sa ebidensya. Maari naman po kayong lumapit na agad sa otoridad eh. Minsan po kasi talagang nalilinlang at nabubulag po tayo sa katotohanan dahil kumakapit na tayo sa patalim.
Sana po noon nagawa ko na yung mga kailangan para hindi na namatay yung anak ko. Mga attorney, sa tingin niyo po ba mapapatawad pa ako ng Diyos sa nagawa ko? Sa tingin niyo po ba magkikita pa kami ni Dina sa langit?
Lydia, parating may puwang ang Diyos sa pagpapatawad. Tandaan mo yan.
Oo nga po, Ma'am Lydia. Hindi ka niya itataboy dahil sa pagkukulang mo sa kanya. Nandyan siya sa gitna ng kahinaan mo para bigyan ka ng lakas para makapagsimula ka ulit.
Pero ang dami-dami ko pong kasalanan sa Diyos.
Lydia, sino ba ang hindi makasalanan? Lahat tayo nagkakasala. Pero tandaan mo ito, mahal tayo ng Diyos. Renew your faith with the Lord. Isapuso mo ito. Tandaan mo, a full heart is better than a full stomach.
At huwag mong isipin na hindi na kayo magkikita ng anak mo ulit. Because what we have is a forgiving and not a cruel God.
Pabayaan mo, Lydia. Bukas pupunta ako sa C S W D. Pipilitin kong ihanap ka ng trabaho. This is for your future at sa pinagbubuntis mo.
Maraming salamat po sa inyo.